I think it's very unfair to be in this position.
Ito ang naging saloobin ni Amadeus Fernando Pagente o mas kilalang Pura Luka Vega sa kanyang pagkaaresto kahapon, dahilan para makulong ito sa Police Station 3 ng Santa Cruz, Manila. Paliwanag niya, nagsumite na siya ng kanyang counter-affidavit sa kasong isinampa sa kanya sa Manila Regional Trial Court matapos malaman sa balita na may subpoena siya rito na hindi naman niya natanggap. Kaya naman, anya, nagulat siya na may warrant of arrest na siya.
For some reason, I did not, I don't know why. After some time, I was already given the warrant of arrest.
Anya, hindi niya inaasahan na hahantong sa pagkakakulong ang pagpapakita niya ng kanyang self-expression sa pamamagitan ng drag. Ito anya ay isang art at hindi krimen, kaya hindi siya natatakot.
I don't think I should fear something that I'm pretty sure and I believe within myself na I did nothing wrong.
Kahapon ng alas 4 ng hapon, pinuntahan ng mga tauhan ng Manila Police ang bahay ni Pura Luka Vega upang ihain ang warrant of arrest na ibinaba ng Manila RTC Branch 36 sa kasong Immoral Doctrine, Obscene Publication and Exhibition and Indecent Show.
Nagpanggap na delivery riders itong ating mga pulis, isa sa mga trademark yan. At nung na-confirm nga na nandun si Pura Luka Vega o yung ating accused, ay inaresto nila ito at dinala nila sa kanilang istasyon dito sa Santa Cruz, Manila.
Nagsagawa naman ng kilos protesta bago maghating gabi kagabi ang grupo ng LGBTQIA+ sa nasabing police station. Sa pagkakakulong ni Pura Luka Vega, samot-sari naman ang naging reaksyon ng mga netizen. Mayroon tila lumambot na ang puso sa nasabing drag artist. Mayroon naman natuwa sa sinapit ni Vega. Pero mensahe niya sa patuloy na bumabatikos sa kanya,
Maraming kinakaharap ang Pilipinas na problema, so I don't know kung deserve ba ako ng ganitong atensyon.
may tatlong kaparehong kaso pa ito na kinakaharap sa korte ng Quezon City at isa sa NBI. Si Pura Luka Vega ang kontrobersyal na drag queen dahil sa kanyang performance na Ama Namin at paggaya sa Black Nazarene.